Binuhay po ng mga netizens etong post na ito na itong si Mark Villar noong twenty twenty-one. Ito yon. Hmm. Grabe. Bakit? Naku po, ramdam na ramdam ngayon sa Metro Manila ang napakatinding traffic. Hindi lamang dahil nalalapit ang Kapaskuhan, pero naku, all throughout the year, gano'n na rin po ang nangyayari. At ito ang pinakamalala, ito yung pinakamatindi. Pati daw po sa Skyway, nata-traffic na rin ngayon. O di ba? Pero kung babalikan natin, yung mga propaganda, yung mga kuno ay papogi na itong si Mark Lopez. Ito po yung isa na binalikan nga ng mga netizen at ngayon ay nagsisirculate uli sa social media. Ito po. Sabi niya dito, by twenty twenty-two, Manila or Metro Manila traffic will never be the same. Every city in Metro Manila will be connected within a twenty to thirty minute time frame. So from Pasig City papuntang Pasay City, kaya na daw ng twenty minutes. Okay, medyo mahirap yan. Okay. Kabaliktaran ang nangyayari, hindi yan nararamdaman ng mga, mga kababayan natin. Lalo po na po, siyempre, nung mga kababayan natin nakatira sa Metro Manila, hindi po yan ramdam. Lalong lumala. So, ang ibig sabihin, puro lang talaga salita yung mga katulad natin si Mark Villar. At siyempre, ang kanyang inaangat dyan ay yung administrasyon kung, kung, kung saan nga siya ay nagsilbi. Yung nakaraang administrasyon po. Ganito po kayo lokohin noong nakaraang administrasyon. Kasabwat dyan yung lahat ng galamay netong si Digong. O, tignan natin ha, meron pang isang post. Meron tayong nakita isang post, ganito katindi or ganito yung mga pangako na binitawan netong si Mark Lopez. Pero yun nga, kalaunan ay nagbago rin dahil siguro alam niya hindi talaga nare-realize yung kanyang mga binibitawang salita. Ito ay patungkol sa traffic ha, sa Metro Manila. It is a problem we can solve in two to three, uh, two to three years. And I am not being too ambitious. Yon, two to three years daw. Kailan niya ito sinabi? Noong twenty sixteen. Ibig sabihin, abay, twenty nineteen sana ay okay na lahat. twenty twenty, okay na sana lahat. At wala na tayong mararanasang traffic. Sana kasi hindi nagsasalita ng tapos. Sana kasi huwag masyadong ambitious, katulad ng sinabi niya. Totoong napaka-ambitious na itong mga sinasabi na itong si Mark Lopez. At lahat po yan ay palpak. Kabaliktaran po ang nangyayari. Bakit? Lalong lumalala. Mantakin niyo ha, ulitin ko, pati po sa Skyway, nagkaka-traffic na rin. Ganun kalala. Okay, eto. Ng twenty twenty-one, by uh, eto naman ang pahayag na ito si Mark Lopez.
By twenty twenty-two, Metro Manila traffic will never be the same. Every city in Metro Manila will be connected within a twenty to thirty minute time frame. So ayun, yun yung unang pinapakalat na nga ngayon ng mga netizens, yung post na yon. So, di ba, twenty twenty-one niya ito binanggit. Sa twenty twenty-two daw mangyayari na dahil nga nabigo doon sa unang kanyang binatawan na move yung time frame. Katindi, no? Antindi. At ang daming naniniwala. Ang daming nagsishare ng mga post na yon ng mga peke pala. Uh, ang pagkakaalam natin, ang huling pagkakaalam natin, kuno nga ay napakarami naman doon sa, sa project ng build, build, build na hindi naman na-realize pala. Okay? Hindi naman pala na isa katuparan. Eto, nung twenty twenty-one uli, June, June naman ito, April yung isa, ngayon ay June naman. The EDSA Decongest- Decongestion Program is in full swing. By twenty twenty-two, every city in Metro Manila will only be twenty to thirty minutes away. So, ganyan na ganyan ang kanyang promise. Di ko ma-imagine na from um, Caloocan City halimbawa, going to Pasig City sa area na yan, sobrang hirap, sobrang traffic talaga. Yung twenty minutes na yan, talagang katawa-tawa. Okay, at ngayon, eto na, nung twenty twenty-two na, last year, December, eto po yung kanyang pahayag. Hindi ko naman sinasabi na kayang tapusin yung traffic sa Metro Manila in a few years. O, di ba? Sinungaling. Bottom line, ano ba? Talaga bang wala kayong kadala-dala? Ito ang masaklap eh, na ang mga kababayan natin, bilib na bilib, na meron sa mga kababayan natin na paniwalang paniwala na ito ay mangyayari. At yung mga taong paniwalang paniwala, sila ngayon yung pinakaapektado sa, sa crisis o sa pangyayaring ito nga, sa traffic sa Metro Manila. Nako, ako hindi na apektado ng traffic at ako po'y naandito na sa probinsya. Good luck sa inyo!